Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Happy days and happy days po sa lahat, sa mga nanonood. Uh, maraming salamat at lagi kayong nakaantabay at nakasuporta. Maraming salamat po sa lahat ng mga, mga followers. Ah, ah, bali, nakapasyal naman ulit kami rito sa may marketplace namin. Ang daming tao. Puros mga ruwad din to kasi dumaan yung bus na kagagaling lang sa site at saka sa uh, site office. Ang iba dito na, na sobrang dami namin sa market ngayon ng Ruwad. Ah, ngayon nakapili na ako ng sibuyas na bibilhin ko. Pero ay, naisip ko din lang. Ito, kasama ko, laging nagwawaki. Lagi pagka nadaanan ng camera yan, nawaki. Ayan na naman siya, tinan nyo. Yan, labas yun. Tinan mo, i-focus ko na yan sa kanya. I-focus ko na. Ipagka-iftar pala, dito sa Saudi, sa labas kami lagi nakakakain. Kaya ang naisip ko bilhin yung gulay. Yun, cauliflower. Yun yung naisip kong bibilhin. Pagkatapos naman namin dun sa mga gulayan, dumiretso na kami dito sa mga, sa mga isda. Like, namimili na kami kung anong bibili namin na isda. Sa dami ba namang klaseng isda, di na namin alam kung ano ang kukunin namin. Ano ang bibili namin. Sa dami ba naman ng ice, ay isda. Yun sa kabila pa, ay nandito yung lapu-lapu, pusit, ah, saka ito, ano, anong isda to? Kalimutan ko nga. Saka ito pa, dami, dami klaseng isda. Yun nga lang, ah, may tulingan pa ako na na-slice na. Kaya naisipan ko hindi na lang, hindi na lang ako kukuha ng isda. Pero yung kasama ko kumuha na. Ito may hipon pa, pasayan, isdang tamban. Kaya naisip ko hindi na lang ako kasi ito, oh ito, tilapia to. Pero parang tilapia na mahabang nguso. Hmm. Hindi ko alam ano isda yan. Kaya pasayan. Kaya hindi ako nakabili ng isda kasi inisip ko labas na, sa labas na kasi kami kumakain eh. Minsan, kasi sa uh, madrasa, yun lang. Uh, yun lang, salamat, salamat.